Dumating na sa farm ang 63,000 Pes0s na baka. Kaso, kailangan ulit natin siyang i-train sa 10,000 volts electric fencing system para may pasture natin siya na maayos sa farm. Kaya set up natin yan. Tara! Dahil parating na ang nabili nating baka nung nakaraan, kailangan natin i-prepare ang training paddock niya. Kaya dinala namin ang mga gamit namin papunta sa training paddock. Itinusok ang mga poste na may insulator. Tumubo na rin kahit paano ang mga damo dito. May pagsisimulang kainin ang bago nating alaga. Inilatag ko naman ang electric rope. Tinabas ko ang mahahabang damo na umabot sa level ng rope natin. Di ba? Ganun kahaba ang mga damo dyan. Energizer naman ay nilagay ko. Gumagana pa naman. Okay na okay pa. I-connect lang natin at i-tester. Okay, fast. Ready na ang paddock. Habang naghihintay kami ng pagdating ng mga baka, umidlip muna ako sa ilalim ng puno ng nyog. Habang si John Paul, gumagawa ng kawayan pang supak ng pamurga. Maya-maya, dumating na rin ang mga baka. Tinurukan na kagad ng Kuya Rolly ng vitamins habang nasa jeep pa para mas madali. Ibinaba ito. Umalis na rin sina sir at may isa pang karga, i-deliver pa ata. Inakay ko na papunta sa training paddock. Kaso mukhang naninibago kaya mukhang takot. Paikot-ikot siya sa akin. Kaya tinali muna namin sa nyog para lagyan ng mortigon. Baka kasi mapunit ang ilong at para makarelax na rin siya kahit paano. Tinalian muna sa leg at itinaas sa nyog ang pagkakatali para sa pagsusupak. Sino nakahawak na ng dila ng baka mga off duty para magsupak? Ang weird na texture no? Madulas na magaspang. Mortigon naman ang inilagay. Inalis din ang batak sa ilong para mas makarelax pa siya. And it worked. Sumama na siya sa akin ng mapayapa papunta sa training paddock. Ipinaltak ko siya sa malapit sa fence. Kumain din naman ng damo kahit paano. Okay. Sa bago sa concept na to, kailangan niya talagang lumapat sa electric fence natin sa una para malaman niya na may 10,000 volts na pulse ito at kailangan niya respetuhin. Nga pala, ang binigay na pangalan sa kanya ni Jay ay John B. Comment kayo mga off duty sa baba ng welcome sa Toda Farm John B. At naghintay kami na lumapat siya. Nakailan din siya kaagad. Dinalhan namin siya ng tubig. Kasi galing siya sa napakalayong biyahe. Abangan niyo mga off duty ang update kay John B at sa Toda Farm. Yun lang. Peace.
Kung naghanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garapon ni Ka-Off-Duty ang sagot dyan. Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garapon ni Ka-Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Sarap! Woo!
Bili na kayo!
Bili na! Katulad namin, nakatatapos lang ng chore sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!